Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Kasama mo ang impormasyon at serbisyo sa pagsusuri System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Maaari mong isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng organisasyong pinag-aralang mabuti. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Boeing Co., ticker, WE. Ang pagsusuri ay batay sa data noong Hulyo 2, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Corporation The Boeing Company na bibilang sa subkategory. Aviaprom, 16 na kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri. Pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, minus 2.5 sa 10 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 1 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa isang minus na rating, 2.5 puntos Boeing Co. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya Boeing Co. At mga subkategory na kumpanya, nakikita natin na mahigit 12 buwan ang mga pagbabahagi Boeing Co. Nagpakita ng 15% pagbabago. 45.2% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Boeing Co. Nagkakahalaga ng US dollars 158.2 bilyon, na may subkategory na capitalization na US dollars 362 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 3.31 bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay 13 bilyong dolyar. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi The Boeing Company sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 43.697%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay negatibo 25.746%. Pagtatasa ng bahagi ng samahan sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Walang utang ang organisasyong sinusuri. Ang resulta ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 0. Na may average para sa subkategory na 0. Market value to profit ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos.
Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$11,656 milyon. Ang inaasahang tubo para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$3,053 milyon. Pagsusuri ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay 2.3. Ang average para sa subkategory ay 3.5. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$69,450 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagsusuri ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang marginality ay minus 16.8% na may average sa subkategory na minus 1.04%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay 63.146%, na 45% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $920,000. Habang para sa subkategory ito ay $1,329,000. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay minus 67.8 libong dolyar, na may average para sa subkategory, minus 39.9 thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng mga benta sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay $404,000 sa subkategory na $384,000. Pagtatasa ng benta bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Shares for sale ay 2.1% na may average para sa subkategory na 2.8%. Teknikal na tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 58% para sa kumpanya The Boeing Company. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 60%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa US$210. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$224.
6. Tignan natin ang talahanayan ng order, magagamit mo ito, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng impormasyon at reference na sistema ng pagsusuri GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng stock The Boeing Company. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Help System.GURU.Markets.